Natagpuang patay sa dalampasigan ng isang batang apat na taong gulang sa Lapu-Lapu, Cebu. Ang lolo at lola ng bata duda na pagkalunod ang kinamatay ng kanilang apo. Nasa frontline balitang yan ang ating Visayas correspondent, John Aroa, exclusive.
Sa dalampasigan ng Barangay Agos, Lapu-Lapu, Cebu na natagpuan ng kanyang lolo at lola ang nawawalang apat na taong gulang na si Sean.
Oh, taga-bura lang lang baba eh.
Puno ng sugat at pasa ang katawan ng bata nang matagpuan.
Ako usa ka bata nalumos.
Sinubukan pa siyang isugod sa ospital pero binawian ito ng buhay. Kwento ng tiyuhin ni Sean na wala si Sean nang magtalo ang ina at amain nito.
Nag-away yung dalawa. Siyempre tulog yung bata. Siguro pagkagising ng bata na wala na yung nanay, eh sumunod. Pagsunod, siguro ma- malakas yung ano ng agos ng ilog dyan. Yun na, natangay na doon. Doon na siya mismo na, doon na mismo nawala.
Pero duda naman ang lola ng bata.
Bakit sila nagtatago, sir, kung wala silang kasalanan? <laughs> Bakit, sir? Bakit? May krimen o wala ba, sir? Yun lang naman. Sana, sir, magpakita sila, sir, di ba? Para malaman yung buong katotohanan.
Ayon kay Lola Rosalia, nagtatago na raw ngayon ang amain at sapilitan pang isinama ang mag-ina nito. Hiling ng pamilya sa mga otoridad, ipa-autopsy ang katawan ni Sean. Nangako naman ang Lapu-Lapu City Police na imbestigahan ang insidente.
Dalawang tinitingnan natin na anggulo. Una, yung may kapabayaan sila na negligence ng uh, magulang na iniwan yung bata na minor na nasa dagat lang. Kasi yung isang uh, anggulo na tinitingnan natin, yung uh, kung talagang sinadya ba ang pagkakalunod ng bata.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five, Visayas.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.